Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Ang kaibahan ni Boss Alfrancis Chua kay Jojo Lastimosa, si Boss Al ang dahilan kung bakit nag-init ang San Miguel. Matapos ang controversial na pagkakatalo ng San Miguel noong Game 1 Finals, ay marami ang nag-aakala na tuluyan ng mawawalan ng gana ang San Miguel. Pero ang hindi alam ng lahat, isang meeting lang pala ang kailangan mula sa isang boss na si Alfrancis Chua. Tatlong sunod nga na panalo ang nakuha ng San Miguel Beermen. Kitang-kita nga sa kanilang performance na inspired silang maglaro ng dahil yan kay Boss Alfrancis Chua. At yan nga yung kaibahan ni Boss Al kay Jojo Lastimosa. Itong si Jolas ay ngayong nangangailangan ng TNT ng suporta galing sa management ay siya pa yung nagda-down sa kanilang kupunan. Matapos yung kanyang mga naging pahayag kung saan tinira nito si Jericho Cruz sa kanilang celebration at paglapit ni Chris Ross kay Poy Erram para kamustahin ang lagay nito. Imbes na iangat ang moral, ay isa pa si Jolas sa nagpapalala ng sitwasyon. Pagdating kay Boss Alfrancis Chua, matapos ang controversial Game 1, ay kinausap niya isa-isa yung mga players. Ayon nga kay Chris Ross, ay sinabihan sila ni Boss Al na maglaro with emotion at gawing motivation yung controversial Game 1. Kaya mula Game 2 hanggang sa Game 4 ay sinunod nga nila yung payo ni Boss Al na maglaro with emotion. Kaya naman tatlong sunod na panalo ang kanilang nakuha. At pinakamagandang halimbawa na lang dyan ay itong si Jericho Cruz. Noong Game 4 ay grabe nga yung ipinakitang performance ni Jericho Cruz kung saan kumamada ito ng 23 points, 5 galing sa 3-point area. Nang dahil yan sa kanyang high energy at emosyon sa laro na ikinagalit naman ni Jojo Lastimosa. Ayon kay Jericho Cruz, doon daw talaga lumalabas ang kanyang laro pag sobrang physical na yung game. Pero hindi nga daw siya nananakit. Physical lang daw talaga siya at tinatanggap niya lang yung hamon nila. At kahit binanatan siya ni Jojo Lastimosa sa media, ay deadma etong si Jericho. Para sa kanya, trabaho lang ang kanyang ginagawa. Wala nga daw siyang pake at ibibigay niya pa rin ang kanyang 100% every time na naglalaro siya sa loob. At yan yung malaking kaibahan ni Boss Alfrancis Chua kay Jojo Lastimosa. Si Jolas ay tila nagtantrums at tinira ang mga San Miguel players. Si Boss Al, iba ang approach, hindi sermon kundi inspirasyon. At yon ang mas epektibo. Kita nyo naman, tatlong sunod na panalo ang kanilang nakuha at isa na lang ay makukuha na nila ang kampyonato. At yan nga yung resulta ng good leadership. Naging wake-up call sa San Miguel ang Game 1 at si Boss Al ang nagbalik sa kanila sa focus. Si Jojo Lastimosa, imbes na tulungan yung kanyang mga players na makamove on at mag-focus, ay inuna niya pangang magtantrum sa media kung saan personal na yung kanyang galit sa mga players, lalong-lalo na kay Jericho Cruz kung saan nasabi niya pa na marami raw problema si Cruz at dinadaan lang sa yabang. Minasama niya yung paglapit ni Chris Ross kay Poy Erram, kaya hindi na ako magugulat mga chong kung maagang matatapos ang final series. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa kaibahan ni Boss Al kay Jojo Lastimosa? I-comment mo lang dyan sa ibaba.